So mga kabosing, interview na to ning isa sa mga judges. So hatag lang siya mga gamay nga insight ba sa pag-judge, no, or unsay tan-aw nila. Bro, kanang kuan, for example, ang size sa lawas, apil ba na siya or na ba na siya kanang kuan sa judging, na ba na siya kanang kumbaga points or unsay iyang panana kanang kadako, kagamay ba or
Magmatter gyud na siya sa kuan. Body structure, body shape, dorsal structure o dorsal shape sa o overall proportion sa muli.
So pwede pero dako, dako kayo pero dili kayo siya kuan og dorsal.
Dili press.
Pero dako siya.
Oh.
So may
Dili kayo sa ingon na dili kayo sa ideal ang ngana.
So
Ang nakatsara gina ang criteria gid is good body shape, dayon good body form, at the same time ang iyang dorsal good structure o kanang good form ang iyang dorsal.
Sa tail, unsa may advantage kanang naka round tail, di ba? Round tail kanang mga ngani, mga round tail, di ba? Or kanang gitawag og lyre tail, mga lyre tail, unsa may naka ana advantage ana?
Ang advantage sa round tail is gikan sa molting stage hantod ma fully grown, ang iyang shape sa tail mao ra gyapon kumpara sa round tail, kumpara sa lyre tail nga pag moabot og fully grown ang iyang tail, iyang sword mo ano mo po ba.
Lyre. Ah, okay.
Amo na naka-disadvantage niya.
So sa show, may advantage kung sa round or kanang mga lyre tail.
Pag abot
Pero lahi ba sila og kuan? Lahi ba sila og kanang category or isa lang sila?
lahi category.
Ah, lahi category.
Oh, lahi category.
Pag lyre tail, lyre tail lang pud siya tanan.
Oh, lyre tail. Round tail, round tail.
Kung round tail, ah, okay. So ang advantage lang sa lyre tail, dali siya mag-fold.
Wala di pag ma fully grown siya mo ana ang iyang kuan.
Muha na ang kuan. So minus na to siya kung i-appeal siya.
Oh, dili na to siya kuan, dili na to siya ingon nga show form sa caudal o show quality.
Ah, so for sure quality. Ah, once na mo ano na siya, mo kuan na di na siya mo fold na siya, dili na siya so quality.
O di na siya show quality.
Not like sa round tail nga kuan.
O nga from juvenile to fully grown, ang shape sa iyang tail di mo sub.
Ah. So kung ako ay mag-groom, mas advantage gud ko round tail, no.
O round tail, pinaka the best i-groom is round tail.
Round tail. Okay. Okay, so any tips sa kuan pag-apil sa show? Okay, sa mga kamuli na to diya, sa may mahatag nimo nga tips.
Na kuan. Og mag-groom dapat pilion nimo daan sa junior sa gamay pa walay fault, dayon Kuan gid ang pinaka the best gid is aside sa bahog is ang water quality o ang tank size sa imong groom nga tank size sa imong gigamit pag groom.
Sa may ideal nga mag-room og tang
Dili siya ingon nga lami kayo, ang importante is luag. 10 inches nga tubig o 1.
Ah, so dili necessary di ilalom sa molly.
Dili. Importante nga luag. Luag.
Ah, okay. So mo to, mga kabosing, no, so tips na to sa isa sa mga judges, no, sa karon nga molly show. So giawhag mo nga mag-appeal gid mo og show para makita gyud ninyo kung sa gyud mga quality nga mga molly kay diri niyo makita nga mga banggiitan nga mga klase nga mga molly. So thank you, bro, no, sa mga gamay nga mga tips sa show.